Mga palangga ko sa pananampalataya, basahin po natin ang Tesalonica chapter five verse eighteen. Sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Huwag ninyong patayin ang ningas ng Espiritu. Huwag ninyong hamakin ang mga panghuhula. Subukin ninyo ang lahat ng mga bagay. Ingatan ninyo ang mabuti. Layuan ninyo ang bawat anyo ng masama at pakabanalin kayong lubos ng Diyos din ng kapayapaan. At ang inyong espiritu at kaluluwa at katawan ay ingatang buo na walang kapintasan sa pagparito ng ating Panginoong Hesukristo. Tapat yaong sa inyo'y tumatawag, nagagawa rin naman ito. Mga kapatid, idalangin ninyo kami. Batiin ninyo ang lahat ng mga kapatid ng banal na halik. Idinadaing ko sa inyo alang-alang sa Panginoon na basahin sa lahat ng mga kapatid ang sulat na ito. Ang biyaya ng ating Panginoon Hesukristo ay sumasa inyo nawa. Purihin natin ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Purihin natin ang kanyang anak na ating Panginoon Hesukristo. Purihin ang kanyang pangalan. Mahalin natin ang ating Panginoon Hesukristo. Amen.